Okay, color jud ang tubig nila ay. As in.
Kani blue kay dili siya blue.
Hi guys, it's our last day here in Boracay. And mao na akong outfit, guys. Kaya na akong buhok, mura akong giaba, naaba na akong buhok. So naa nay pool dere, guys, try pakita ang pool. Maligo mi unya pag uli. <laughs> Outfit check. Ganun, mura na ako ni mura sungay. So, mo try ko anang crystal kayak unya, guys. Tara, tara.
Tara.
Di ko buka akong mata.
So, it's our fourth day na, guys. And kagahapon third day namo is katong nag-helicopter ride mi nasa vlog ni Boss Marky sa iyang Marky Took Off na page. And karon guys, wala na mi nahuna-hunaan nga activity. So, moadto na lang mi didto sa Station 1 sa Boracay. Tan-aw ta sa morning view didto ah, kung unsa jud kanindot. Kaadto mi didto to niaging adlaw pero gabii man gud to. So karon makita jud nato kung unsa kanindot. To ara guys oh. Mouli na mi ugma guys. So di jud pwede nga di na ko nitistingan ang ilahang dagat diri. Grabe jud siya kanindot guys, ang tubig kay na green green, ang ilahang sand kay white sand jud siya, pino kay sa katanan. Share na ko sa inyo ha guys nga sulit jud kayo akoang vacation guys. Daghan kayo ko ba nga first nga na-experience diri guys. Sa pagbiyahe pa lang, first time na ako nakasakay og eroplano. Then kagahapon first time na ako nakasakay og helicopter. So nagtan-aw ko sa view sa dagat guys. Nice jud kay siya guys. Lantawa ra gud. Nindot kay siya baktas-baktasan samot nagkauban nimo imong partner sa kinabuhi. Charot. Tapos mag holding hands while walking pa jud mo. Samot nung tag naa gyud to si Baby Troy sabay namo no.
Okay, color jud ang tubig nila ay. As in.
Kani blue kay dili siya blue. Green nga light green.
Green nga murag puti.
Light green. Light green.
Ang ilang sand kay grabe jud. Puti kaayo. Gibutang ra ni? Mura ra gibutang ilang sand. So guys, titingnan nato ilang crystal kayak. Mag-outfit ako. Ha? Diba, kayak. So magsakay ta tong kayak guys, mag-picture-picture ta. This is it guys. Wow.
Mao na ni akong mga pictures guys. First time na ko ning crystal kayak guys. And diri pa sa Boracay. Sa kadaghan sa akong pictures guys, mao ra gyud intawon ni akong napilian kay di gyud nako mabuka-buka akong mata. Dapat di unta ato na ako'y dala nga shades para inighigda-higda dira ah, makaaura-aura kog tama no. Sa dihang di na ko mabuka akong mata, maingon gyud intawon tong nagpicture nga ma'am, buka ay mata para nindot atong pictures. Di man ako makaya guys. Mao ra jud intawon na pasensyahin na ninyo. Charot! And diri ara pod nako na dare na maging ani guys.
Nice experience, guys. Basta di na ko mabuka akong mata. Wala ko picture na nagbuka akong mata kung naghangad ko. Kay grabe ka silaw jud. <laughs> So, nice experience.
Wag muna tayong umuwi. Mao na dapat background music ana guys, kaso dili pwede kay makopyright ta. <laughs> So that's all for today guys, and naka-crystal kayak jud ko. Bye bye.
Guys, na ako'y bago nga game na i-introduce sa inyo ha. Kani ang Apaldo 888. So dali guys, magdula ta. Daghan kay dula diri guys, and kani atong i-try kaning ilahang Super Ace. Play. So mag scatter scatter na pud taron guys sa ilang Super Ace. Play. So di na nato na wait. So ang ato ang i-bet guys is di na nato dugay-dugayan, 500 ta ditso. Oops, sama ni. Na guys, 500 ta diretso para wala langay. Oh, scatter. Oh, isa scatter pa, isa pa ka scatter. Oh. Oh, scatter. Scatter dali ako scatter guys. Oh, tanawa. Oh, natay free 10 spins dali. Oh. Oh, 4 times. Scatter pa, isa pa. Ay. Oh. Free spin. Ako free spin. 5 na lang. Oh, 1,000. Oh, last free spin. Oh. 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 Oh, 10,900. Di ba? Pila na to atong gibet? 500 atong gibet na atong gidugay-dugay. So nakadaog taog 10,000 plus. So yung ato lang kadali guys ang kaning Super Ace diri sa Apaldo 888. So kung gusto po mo mag-try, butan ako ang link sa comment section and dito amo pag-click tapos pag-register. Tapos pag-deposit and pag-withdraw. Dali ra kay na siya guys. So super gidugay-dugay nimo. Download Apaldo 888. Bye!